Ba't ngayon ka lang nagpakita sa amin?
Kailan ba dapat ang papakita?
Lagi. Binabantayan ko ang bawat vlog mo eh. Binabantayan ko ang bawat vlog mo eh. Papa-full tank ba?
Basta seven hundred.
Eto?
Oh.
Abutin yung seven hundred.
Mabagal ka na tol ah.
Anong meron sa'yo?
Ha?
Ba't ngayon ka lang nagpakita sa amin? Talaga nakakalimot ka na eh.
Ba't kailan ba dapat ang papakita?
Lagi.
<laughs>
Kasi kami ang subscriber mo, dapat lagi ka nagpapakita.
Sige na. Pula!
Mo ko sinisigawan sa Petron ha. Attendant ako.
seven hundred five lang ah.
Ha?
seven hundred five.
Kano?
seven hundred.
seven hundred?
Hmm.
Ang?
Oh.
Ang alin?
Ito.
<laughs>
seven hundred nga.
Papa-full tank ba?
Basta seven hundred.
Eto?
Oh.
Abutin yung seven hundred.
Oh, ilan ba dapat?
Mo, di aabutin yan. Di aabutin yan.
Basta seven hundred.
seven hundred? Sige, try natin.
Bantayan mo ha.
Oo naman yan. Babantayan kita. Kasi binabantayan ko ang bawat vlog mo eh.
<laughs>
Binabantayan ko ang bawat vlog mo eh.
Araw-araw ako nadaan dito eh.
Yung mga pasabog, wala. Wala kang pasabog ngayon.
Gusto mo pasabugin kita?
Ay, ako na. Ako ba hinahamon mo? Ah.
<laughs>
Hindi nga abot to. Niloloko mo ako.
Ay, hindi abot.
Wala kang pasabog sa amin.
Gusto mo pasabugin ko
Gusto ko yung ano.
yung...
Ikaw yung pasasabugin mo siya.
<laughs>
Talaga. Eto lang.
Oh, wala akong cash eh.
Oh, ikaw sa vlog mo.
<laughs>
Ito na yung huling araw natin nagkita dito sa Petron.
Grabe ka naman. Grabe ka naman sa akin.
Ka namin kamahal dito eh. Tapos pinababayaan mo kami.
Hindi ka naman yun pinapabayaan ah.
Shout out sa pinakamamahal kong kaibigan.
Kaya, kaya sinabi ko, kaya sinabi ko na seven hundred kasi seven hundred thousand na ako.
Sana lalo ka pang Hello vlog. seven thousand?
seven hundred thousand.
seven hundred thousand! Pasabog! <laughs>
Kosa, okay ba tayo dyan?
Oo naman, gusto ko pasabugan mo ako ah. Naka seven, ilan?
Sige, sa tamang panahon.
seven ano?
hundred thousand.
seven hundred thousand ka na?
Oo.
Yan ang gusto ko isabog sa.
<laughs> Sige na.
Natuwa lang tayo mga buddy kasi ang bilis ng takbo ng followers natin. Biruin mo, nakuha natin yung hundred thousand sa loob ng ilang araw ba? Isang linggo lang mahigit mga buddy. Kaka six hundred lang natin sa may Laiya, Batangas. Ngayon, seven hundred thousand na tayo. Sheesh! Ang bilis, di ba? Kaya sa lahat ng mga solid na sumusuporta sa atin, sabi ko sa inyo, balang araw makakabawi din ako sa inyo. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong suporta. Hindi ko po makukuha yung ganitong followers kung wala po kayo. Kaya sobrang thank you po. Mag-ingat po tayo palagi and peace.